Tuwing umuwi yan doon, sumisigaw ko doon, bro. Bro, yan na bro. Naldo, Naldong Putik. Rest in paradise, bro. Minaw, rest in paradise.
Hindi ko, ni sa panaginip, hindi ko ina-expect na magsasalita ako ng ganito about sa iyo, bro, Naldo. Ano, parang nabablangko ako eh. Parang hindi pa rin makapaniwala na iniwan mo na kami. Pakabata mo pa, Brad. Nung mga kaibigan, may ikukwento ko lang, nung unang panahon, hindi naman unang panahon, nung malaking tanda ko dyan eh. Nagsasaka ako dito, laging dumadaan sa akin yan, bata pa yan. Mahilig magmaritos ba? Yung tipong pagod ka sa trabaho mo, dadaanan ka at magmaritos siya ng mga nakakatawa. Kaya hindi pa yan harabas, laging kasama ko na yung bata na yan. Kasi tapos gumanda pa ang ano, nung napasama siya sa team namin, nagkaroon ng variety yung aming team. Nagkaroon ng comedy. Although talagang ang nangyari diyan, ako ang ano, iisip ako ng idea, i-ano mo sa kanya, sasabihin mo sa kanya, bubulong ko sa kanya, i-execute niya ng matindi yan, na may karga na talagang sobrang galing. At saka natural kasi yun sa kanya, simula ang bata pa siya eh. At about sa ano, kahit na kami ay off sa pag-vlogging, kami pa rin magkasama niya, kami tatlong Lapungloy. Maliban na lang nung nag-decide siya na ayaw niya nang uminom. Kasi nga, medyo hindi bagay siya hindi bagay sa kanyang alak. Merong tao na ano eh, na kahit mabait, pag nakainom ay medyo may pagkasutil na. Medyo nabawas-bawasan ng aming Kami lang ni Pongloy ang palagi magkasama. Sabi ko nga kay Pongloy, magpakatatag kami. Mahirap naman maging single maritos. Maganda na yung dos maritos ngayon. Pag-ingatan ang kalusugan niya rin at grabe ang si Pongloy, grabe ang ano niyan. Hikbi-hikbi niya nung nangyari nga na yun. Sa iyo naman, Ald, hindi ko nga alam kung paano magsisimula na uli na mag-vlog na hindi ka nakasama namin. Pero siguro para sa pamilya natin, para sa pamilya mo, ay sisikapin natin na hindi man bumalik sa sobrang dati ang Harabas, ay pipilitin namin na magpasaya pa rin ng tao na kahit wala ka. Siguro yun ang gusto mo rin talaga. Kung ano, malulungkot ka sigurado pag yung hindi kami nagdire-diretso. At huwag mong intindihin yung mga naiwan mong mag-ina. Kami na ang bahala dyan. May plano kami dyan. Hindi namin pababayaan yan. Huwag mo nang isipin ang ano, kung saan ka man ngayon, sana magpatawa ka rin dyan. At i-ano mo kami kay San Pedro na parang pagdating namin dyan, malakas, malakas tayo dyan. Kumbaga patawa-tawanin mo ba? Yung mga moment natin na ano, wala naman tayong dull moment masyado. Kahit at saka ito po mga pala, ito si Naldo. Yan ang taong hindi marunong magtampo. Kahit na minsan mapapagalitan kasi nga medyo siyempre ganun tayo matatanda. Pag gusto natin na hindi naman yan pinagalitan mo para sa sariling kapakanan mo, hindi. Para kung may konting mali na ginawa siya, ma-realize niya, gano'n. Pero ano yan, hindi nagtatampo. Yun yung ugali niya talaga na maganda sa kanya. Hindi siya nagtatanim ng sama ng loob sa kapwa niya. Hindi mo siya maririnig ng salita na ito si ano, ganyan-ganyan na titira niya ng patalikod. Yan ang walang-wala kay Naldo. Hindi nagsasabi ng masama yan sa tungkol sa kanyang kapwa.
Kahit na simula pa nung bata yan. Puro ano yan, puro masasayang moment ng mga kinukwento niya. Kaya Nald, kung saan ka man ngayon, hindi ko na papakahabaan to. Baka kung ikwento ko lahat ng masayang moment natin, abutin tayo. <laughs> Abutin ako na isang linggo. <laughs> Baka kulang pa. Basta Nald, salamat sa lahat ng alaala. Baunin mo yung masayang pagsasama natin at ang pagmamahal namin. At saka huwag ka mag-alala. Hindi hindi namin pababayaan yung mag-ina mo. Pahinga ka na. Punta ka na kung saan man, ano. Wala na kaming tagabati ngayon sa mga ano pala. Sa mga nagpapabati. Pungloy na lang siguro ang tagabati ngayon. Ingat ka dyan palagi. Parang ano, Nald, shout out sa'yo dyan. Advance happy happy birthday. Ingat ka dyan palagi. <laughs> God bless. <laughs>
Gusto ko lang muling balikan, sariwain yung mga panahon, sandali na kasama namin si Naldong Putik. Actually, sa ilang taon namin magkakasama, sobrang dami, sobrang daming experience talaga halos. Lalo na nung iisang grupo pa lang kami. Halos araw-araw talaga kami nagkakasama. Kasi nga, isang team pa lang kami nun, so everyday may upload, so everyday kami lumalabas. Pero merong isang moment dyan na talagang hinangaan ko si Naldo. Hindi lamang sa, syempre hinangaan natin siya mga karabas sa pagiging joker niya, komikero. Pero hindi lang yun mga karabas, kasi si Naldo, bukod sa pagiging yun, masayahin, komedyante, eh marami din siyang mga kaibigan. Dito sa amin, sa saang lugar. May time yan na nasa ilog kami. And parang mag 1 PM na nun, eh wala pa rin kaming nahuhuli kasi nga, ano kami, sabi namin eh, kung ano yung mahuhuli namin ngayong araw, yun yung lulutuin namin. So ang hirap talagang dumating na yung point na gusto namin umuwi. Pero sabi ni Naldo, napadaan kami dun sa palisdaan ng friend niya.
Sabi niya, ayaw mo be, bahala sa pang-ulam natin. Ayun, pumunta siya doon. Ayun, gulat kami pagbalik niya, may dala na siyang tuyo, may dala na siyang daing, may dala pang sausawan, mga kung ano-ano. <laughs> Alam niyo yun. Nakakatuwa kasi hindi lang siya pala komedyante ganyan. Sabi ko di na ako iyak eh kasi halos nabuhos ko na lahat ng mga nakaraang araw. Ang sakit pa rin, Alds. Kahit saan ako tumingin, puro mukha mo lang yung nakikita ko. Ang hirap-hirap tanggapin. Pilit kong inaalis lahat sa isip ko. Pero wala eh. Kahit saan ako tumingin, mukha mo pa rin yung nakikita. Si Naldo mga Harabas, hindi lang teammates, hindi lang kasama sa pagbablog. Kundi isang tunay na kapatid, tinuring na namin siyang kapatid. As younger brother niya, lagi akong I mean older brother niya. Lagi akong andyan. Sa kanya may mga pagkakataon na naliligaw siya ng landas. Lagi namin siyang nililip up. Ay. Ang daming tumatakbo sa isip ko ng mga nakaraang araw. Siguro balang araw matatanggap din namin na. Pero isa lang sinisigurado namin sa'yo, na hindi ka na mawala sa puso't isipan namin. Sakit lang na hindi mo na maririnig yung tawa, halakhak na nag-aalis sa amin ng lungkot. Kaya Nald, kung nasaan ka man ngayon, lagi mo kaming gabayan. Yung pamilya mo, Tintin, si Digong. Sana masaya ka na sa kamay ni Lord. At katulad nga sabi ni Kuya Ed, handa mo lang yung bangka dyan. Magkikita pa rin tayo balang araw na.
Itong ako kasi nag-compile nitong ano. Ako nag-compile nitong mga video. So wala akong tapusin kasi mamayang gabi na to natin ipapalabas ano.
Hanggang ngayon na in shock pa din kami. Talagang sobra kaming nabigla. Ang hirap tanggapin, pero syempre, kailangan natin tanggapin kasi yun na talaga yung nangyari. Nandun yung sakit. Sobrang sakit niya, parang minsan namamanhid na tayo, ano. Ako yung nagvi-video sa lahat ng mga pwede kong videohan dito para sa tribute video na ito, video presentation na ito. At yung pala, ako yung halos walang masabi kapag nandito na. Kasi ang isang, pag nagtanong sila sa akin kung anong sasabihin, kung ano daw sasabihin nila, sabi ko lang, basta yung mahalagang experience na kasama niyo siya na hindi niyo malilimutan, o yung hindi niyo malilimutan sa kanya, tsaka kausapin niyo siya at magpaalam. So yun yung sinasabi ko. Pero ngayon ako naman, ang hirap pala, ang hirap. Kasi napakahirap gawin yung mga bagay na hindi talaga gusto ng puso mo yun. Yung magpaalam at yung mamaalam at alalahanin yung mga masasaya at banggitin yung mga masasaya, yung mga masayang alaala na hindi mo malilimutan. Kasi para sa akin lahat yun, bro, lahat yun. Lahat ng yun di ko malilimutan kasi. So pag inisa-isa ko yun, abutin tayo ng ano dito, ng ilang pong oras. Kasi bawat vlog natin, genuine yung ating saya na magkakasama. So talagang masyado kaming maninibago dahil kulang. Masyado yung malaking gap na iniwan mo, bro, para i-fill ng nino man. Hindi kayang i-fill out ng sino man po sa amin yun. O kung sino man na magiging bagong miyembro ng Team Harabas. So, nag-iisa ka lang, bro. Nag-iisa ka lang. Naldong Putik. Sabi ko nga sa kanila eh, kukwentuhan kami. Out of nothing, nabanggit ko. Team Harabas will never be the same without Naldong Putik. Kasi nag-iisa po siya.
Nag-iisa ka, bro. Walang sino man papalit sa'yo. Tandaan mo yan. <clears throat> Grabe. Hindi mo ako mapapaiyak. Hindi mo ako mapapaiyak. I dare you. Hindi mo ako mapapaiyak, bro. Kasi naubos ko na dito. Ako yung nag-edit na to. Itong kabuuan ng mga video natin. Ano. Mensahe ko sa'yo, bro. Bro, Nald. Sigurado ko naman na nandito ka pa ngayon sa amin. Kasama namin. Niikot-ikutan mo kami siguro. Kasi yung ilan sa amin eh, naka-experience, na-experience ka. So, pero sana, dumating din yung araw o i-enjoy mo lang nakasama kami sa ngayon. Pero huwag ka masyadong papatagal, bro. Sumunod ka na. Sundan mo yung liwanag. Sumunod ka na sa ating Diyos. Dahil nandun yung tunay na kasiyahan. So, ang iniisip ko na lang kapag sobrang nalulungkot ako, ang iniisip ko na lang ay pag sa langit siguro, nandun lahat ng mga, di ba, kasabihan natin, no? Hindi natin madadala lahat yung material na bagay. Pero siguro, kasi walang nakakaalam, na kapag nasa langit tayo, gaya mo sa sitwasyon mo, bro, maaaring nandun din yung wigo mo. Maaaring nandun din yung family mo. Maaaring nandun din kami. Di ba? Maaaring nakasakay ka pa rin, sumasakay ka pa rin sa bangka. Maaaring nagpapahila-hila ka pa rin doon. <laughs> Ay, talo ako sa'yo ah. Talo ako, napaiyak mo ako ah. Maaaring nagpapahila-hila ka pa rin doon. Maaaring nagpupunpun ka pa rin ng lubid. Maaaring matakaw ka pa rin doon. I-enjoy mo yung mga masarap na pagkain. Kasi yun yung kasiyahan mo eh. Yun yung kasiyahan mo. Yun yung kasiyahan mo. So we'll never know. Maaring ganun yung langit. Di ba? So pag inisip ko yun, nakakagaan ang loob. Gumagaan yung loob ko kasi I'm sure masaya ka kapag kung ganun yung mahihinatnan mo doon. Kung ganun yung dadatnan mo.
So, huwag kang mag-alala sa mga naiwan mo dito. Ayos lang kami, bro. Kaya namin. Kakayanin namin. Ayos lang ang Team Harabas. Ayos lang ang mga magulang mo, mga kapatid mo. Huwag kang mag-alala sa mag-ina mo. Kami nang bahala dyan. Hindi namin yung pababayaan. Sabi ko nga kay Tintin, parte na siya ng pamilya namin. At hindi namin abandonahin o hindi namin iwan ang pamilya. So kami nang bahala. Wag ka mag-dwell sa idea na paano na yung mag-ina mo. Kasi bro, kilala mo naman kami, kilala mo ako, kilala mo kami ni Miss Harabas. Hindi namin sila pababayaan. So magpahinga ka na, pumunta ka na sa dapat mong puntahan, and I'm sure magiging masaya ka doon. At matagpuan mo yung totoong saya mo, totoong kaligayahan mo, at yung iyong totoong langit. Fly high, bro.